Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang China dinipensahan. Ito hong inilatag nila ng mga floating barriers sa Bajo de Masinloc. Pangingisda naman sa Kalayaan Islands hindi raw mapipigilan kahit anong harang ang gawin ng China ayon sa ilang mangingisda.
Buong puwersa ng pamahalaan gagamitin ng Pangulo para mabuwag ang mga hoarder at smugglers.
Ang di umano'y kulto na yan, mga kabrigada, sa Surigao del Norte, dati na raw ho palang nasampahan ng kaso ng PNP matapos ba naman mamonitor ang ilang mga miyembro ng pagsusuot ng military units.
Travel expenses ng Office of the President ngayong taon lumobo sa mahigit 400 million pesos. Paglaki ng gastos nagbunga umano ng investments.
Reforma naman sa pensyon ng mga MUPs nakalusot na sa ikatlot huling pagbasa sa Kamara.
At 10 pang Pinoy nadagdag po sa bilang ng mga namatay sa wildfire sa Maui, Hawaii.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Martes mga kabrigada, September 26, 2023. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating balita mga kabrigada, professional and restrained. Ganyan ho inilarawan ng China ang ginawa nilang iligal na paglalatag ng floating barriers sa Bajo de Masinloc o yung Scarborough Shoal. Ito nga ho'y kahit na malinaw naman na bahagi na ho yan ng teritoryo ng Pilipinas sa ilalim nga ho ng 2016 arbitral ruling. Sa isang pahayag, patuloy na idiniriin ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin na noon pa man daw ay bahagi na raw ho ng teritoryo ng China yung Scarborough Shoal na kung tawagin nga nila ay Huangyan Dao. Sa katunayan, sa Pilipinas pangaraw ang nangi-intrude dito. Sabi ni Wang, ginawa lang daw ng Chinese Coast Guard ang nararapat na hakbang para itaboy daw ang Pilipinas. Kung maalala, matagumpay na nga ho naialis ng Philippine Coast Guard ang mga inilatag na iligal na barriers ng China.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, tahasang sinabi ng isang mangingisda na hindi sila mapipigilan ng kahit na anong harang pa ang gawin ng bansang China sa bahagi po ng Kalayaan Islands. Sa panayam ng Brigada News FM kay Larry Hugo, mangingisda at naninirahan malapit sa Isla ng Pag-asa. Sinabi nitong tuloy-tuloy lamang sila sa kanilang paghahanap buhay.
Opo, hindi po nila mapipigilan yung mga mangingisda dito. Patuloy po kaming mga pangisda. Malapit po dito sa Pag-asa Island yung mga bahurang sinira ng mga Chinese.
Kwento ni Hugo, taong 2014 at 2015 ay makailang beses na nilang naengkwentro ang malalaking barko ng China sa naturang lugar at hanggang sa ngayon ay marami pa rin anyang nananatili doon.
Napakarami po dito sa Sandiki, saka lahat ng mga bahura na nandito malapit sa may Pag-asa, may mga barko ng Chinese po.
Kung maalala mga kabrigada, inalis na po ng Philippine Coast Guard ang mapanganib na floating barrier sa umano'y inilagay ng Chinese Coast Guard sa timog silangang bahagi ng Bajo de Masinloc o yung tinatawag na Scarborough Shoal.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang buong puwersa raw ng pamahalaan gagamitin ng Pangulo para mabuwag ang mga hoarders at smugglers. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
May babala si Pangulong Bongbong Marcos sa lahat ng mga smuggler at hoarder ng bigas sa bansa. Sa talumpati ng Pangulo sa pamamahagi ng bigas sa Malate, Manila, sinabi nitong batid niyang matagal nang namamayagpag ang mga hoarder at smuggler, pero desidido anya siya na gamitin ang buong puwersa ng pamahalaan para matigil ang kanilang illegal na operasyon. Magsilbi din daw sana itong babala sa lahat ng mga smuggler at hoarders na babantayan ng gobyerno ang bigas sa bansa. Inilarawan pa nito ang mga hoarders at smugglers bilang bukbok na sumisira sa balanse ng supply at presyo ng bigas sa merkado. Samantala, nasa 1,000 4Ps beneficiaries naman ang nabigyan ng libreng bigas ngayong araw. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Umano'y kulto naman sa Surigao del Norte. Dati nang nasampahan ng kaso ng PNP matapos na mamonitor ang ilang miyembro nito ng pagsusuot ng military units. Brigada Cath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Dati nang nasampahan ng kaso ng Philippine National Police ang grupong umano'y kulto sa Surigao del Norte na Socorro Bayanihan Services Incorporated. Ito ang sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Sabi ni Fajardo, taong 2019 nang sinampahan nila ng kaso ang grupo. Ito'y matapos ma-monitor sa kanilang social media na may ilang individual na miyembro nito ang nakasuot ng military units. Sinampahan din sila ng kaso noong 2021 at Mayo ngayong taon, partikular ang mismong leader nito na si J. Renz Quilaro na kilala rin bilang Senior Agila. Maliban pa rito ang kasong isinampa ng National Bureau of Investigation Region 13 nito lamang buwan ng Hunyo. Nagsampa na rin ng kaso ang Caraga Police Regional Office ng Obstruction of Justice dahil sa naunang pagharang umano ng grupo sa mga magsisilbi ng arrest warrant sa kanilang lugar. Samantala, kasalukuyan ang nasa kustodiya ng Municipal Social Welfare and Development Office ang ilang biktimang na-rescue mula sa grupo na karamihan ay bata at menor de edad. Nagpapatuloy pa ang paggulong ng investigasyon ng PNP dito katuwang ang NBI. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong travel expenses ng Office of the President, lumobo na mahigit 400 million pesos. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Na-question ng Office of the President sa paglobo ng ginastos sa mga biyahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa ibang bansa ngayong taon. Sa plenary debate sa Kamara para sa 2024 proposed budget ng OP, kinumpirma ng tumatayong sponsor na si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo na umabot na sa 418 million pesos ang travel expenses ng Pangulo mula sa 671 million pesos na alokasyon sa ilalim ng 2023 national budget. Noong 2022 ay 398 million pesos naman ang nagastos ng tanggapan ng Pangulo, habang sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong 2021 ay nasa 37 million pesos lang. Lumabas din na sumobra ng 84 million pesos ang travel expenses noong nakaraang taon mula sa inaprubahan ng Kongreso na 318 million pesos, bagamat ang source ay mula sa continuing appropriations. Samantala, 1.15 billion pesos ang hinihiling na pondo ng OP para sa travel expenses sa susunod na taon. Dismayado ang interpellator na si Kabataan Party List Representative Raul Manuel dahil pera anya ng taong bayan na ginagamit sa mga biyahe ni Marcos, kasama na ang panonood nito ng Formula 1 Grand Prix sa Singapore. Depensa naman ni Tulfo sa paglaki ng ginasta, panahon pa ng pandemya noong 2021, kaya nang pumasok ang Administrasyong Marcos ay doon lamang nakabawi sa mga opisyal na biyahe. Malaki naman umano ang bunga ng official travel ng punong ehekutibo dahil pumalo sa $71.78 billion ang nakuhang foreign direct investments. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang committee report naman para po sa restructuring ng PNP, isinumite na ng Senate panel. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Formal nang isinumite sa Senado ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang committee report na nagtutulak sa restructuring ng Philippine National Police o PNP. Sa ilalim nito, ang PNP ay bubuuin ng National Office, Area Commands, Regional Offices, Provincial Offices, District Offices, City Offices at maging municipal o city stations. Maliban pa roon, magkakaroon rin ng bawat hepe ng PNP ng command group na bubuuin ng Deputy Chief of the PNP for Administration, Deputy Chief of the PNP for Operations at Chief for Directorial Staff. Samantala, inaasahan din ng bawat cluster ng Police Regional Office na magkaroon ng Area Police Commands. Maaalala, nakatanggap na ito ng buong suporta sa Kamara matapos ang ikatlo at huling pagbasa rito noong Agosto. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit naman sa 2,000 na mga rice retailers, hindi pa raw nabibigyan ng tulong ng DSWD at ng DTI. Brigada Aika Constantino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy pa rin ang pagbibigay tulong ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, gayon din ng Department of Trade and Industry o DTI sa mga apektadong retailers ng ipinatutupad na rice cap. Kaugnay nito, mahigit sa 2,000 na micro and small rice retailers ang hindi pa naaabutan ng tulong matapos na may 6,616 na mga rice retailers ang napagkalooban na ng tulong pinansyal mula sa target na 8,390. Nabatid na ngayong araw, bibigyan ng ayuda ang mga nagmamay-ari ng sari-sari store sa buong bansa na apektado rin ang implementasyon ng price ceiling sa bigas na ipagpapatuloy naman ng DSWD hanggang sa matapos ang kabuang target ng ahensya. Samantala, umabot na sa mahigit 92.4 million ang halaga ng financial assistance na naipagkaloob ng pamahalaan sa mga rice retailers na natukoy na apektado ng ibinabang executive order ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. patungkol sa susunding presyo ng bigas sa merkado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nag-abiso na sa ibang ahensya ng pamahalaan ang Department of Information and Communications Technology laban po sa International Ransomware Group na Medusa. Ayon kay DICT Undersecretary Jeffrey Ian Dy., season daw ng pag-atake nito ngayon at isa lang ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang naging biktima nito bukod pa sa bansang Cyprus, United Nations at marami pang pribadong kumpanya. Meron din anyang itong kapasidad na patayin ang serbisyo ng mga antivirus software. Taong 2020, mga kabrigada, alam na ng Ransom Group o Ransomware Group nitong buwan ng Hunyo ay nagkaroon din ng revival nito. Samantala, tuloy-tuloy ang containment na ginagawa ng DICT matapos na ma-hack ang website ng PhilHealth. Wala rin daw indikasyon na tinamaan ang database ng ahensya dahil mabilis nilang napatay ang kanilang systems. Pinakikilos na rin ng National Computer Emergency Response Team ng DICT Cybersecurity Bureau para imbestigahan ang cyber hackers.
Brigada Balita Nationwide.
Nakalusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ito hong House Bill 8969 o yung Military and Uniformed Personnel Pension System Act. 272 ang bumoto pabor dito, apat ang tutol at isa ang nag-abstain. Sa ilalim po na nakalusot na House version ng bill na yan, babaguhin na nga ho yung sistema ng pensyon ng mga MUPs. Idiniin sa panukala ang pagbalanse sa retirement benefits sa mga future pensioners at yung pondo naman ng gobyerno.
Pinanatili naman po itong 100% na indexation habang guaranteed naman ang 3% na taas sweldo ng MUPs kada taon sa loob ng 10 years. Itinakda rin ho yung mandatory retirement age sa 57 years old matapos yung 30-year service, pero papayagan din naman ang voluntary retirement sa oras na makadalawampung taon na ho sa serbisyo ang isang MUP. Tanging ang mga new retirees lamang ang obligado magbayad ng contribution kung saan 9% ho yung kanilang sasagutin habang 12% naman ang sasagutin ng gobyerno.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pasado na sa Senado ang Centenarian Act of 2016 na naglalayong palawakin pa ang sakop ng pamimigay ng Centenarian benefits sa mga senior citizen. Ayon kay Senator Christopher Bong Go na siyang co-sponsor at co-author ng nasabing panukalang batas, malaki ang maitutulong ng mga benepisyong ito sa pagpapabuti ng kalusugan at kapakanan ng mga senior citizens. Dagdag pa niya, marapat lamang na mabigyan ng mga ito ng ganitong suporta bilang pagpapasalamat sa pagmamahal at pag-aarugang ibinigay nila. Maalala mga kabrigada, sa pasadong panukalang batas, makakatanggap ng 100,000 pesos ang bawat senior citizen na aabot po sa 100 taong gulang. Samantalang cash gift naman para sa mga abot sa 80 at 90.
Brigada Balita Nationwide.
Tinawagan naman ng pansin ng ilang mambabatas ang DOH at DA na magsagawa na ho ng matinding surveillance hinggil nga ho dito sa Nipah virus. Ayon kay House Deputy Majority Leader, Iloilo 1st District Representative Janette Garin, dapat daw na ipinaalam ng pamahalaan sa publiko ang tungkol sa virus na yan at mga sintomas ito, lalo na't nagkaroon na raw pala ng ganyang ahong kaso noong 2014. Dagdag pa ni Garin na dati na rin hong kalihim ng Department of Health, kailangan maglabas ng safety precautions ang kinaukulan para maiwasan ng mga Pilipino na mahawaan ng virus habang pinaalalahanan naman ang sambayanan na huwag pa ring magpanik.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, 10 pa pong Pinoy ang nadagdag naman sa listahan ng mga nasawi sa tragic wildfire sa Maui, Hawaii noong August 8. Dahil dito umakyat na po sa 29 ang bilang ng mga Filipino at Filipino-American na namatay sa wildfires. Ayon sa Maui County, umakyat sa 97 tao ang kabuang bilang ng mga namatay sa insidente. Mula sa nabanggit na bilang, 89 ang natukoy na ang pagkakakilanlan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang healthy lifestyle ay isa hong mahalagang bahagi ng malusog na pamumuhay na dapat tinututukan para maiwasan ho yung mga napapanahong karamdaman, lalo na ho sa mga kabrigada nating pregi o yung mga buntis. Ang masustansya pagkain po sa panahon ng pagbubuntis ay nakatutulong sa inyong mga babies na mag-develop ng maayos at lumabas naman na healthy. Alam ho ba ninyo mga kabrigada na yung kamote na isa sa mga paboritong snacks ng maraming Pilipino ay mayaman ho yan sa beta-carotene na nagiging vitamin A kapag kinain na. At meron din ho yung vitamin C, folate at fiber. Kailangan taasan ho mga kabrigada ha ng mga babae nagdadalang tao ang kanyang vitamin A intake ng 10 to 40% mga kabrigada. Ang kakulangan ho kasi ng naturang bitamina na yan ay nagdudulot ng panghihina ng paningin lalo na ho sa gabi at anemia naman sa mga ina na isa rin ho sa dahilan na maagang panganganak. Kaya kabrigada, isa ho sa magandang snacks ng pregnant moms ang kamote dahil wala nga pong ina ang nais na lumabas si baby na hindi healthy at stunted. Mga kabrigada, marami rin ho mga vitamins at nutrients ang taglay naman ng Mom's Love ES1 Capsule. Kaya naman ho simulang tuparin na ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, patuloy pa ring magpapaulan sa ilang bahagi po ng bansa ang umiiral na southwest monsoon o yung hanging habagat. Ayon sa PAGASA, magdadalang habagat ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa western sections po ng Southern Luzon at ng Visayas. Dahil dito asahan ng mga maulap na papawirin na merong mga scattered rain showers sa bahagi po ng Mimaropa at ng Western Visayas. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi po ng bansa, makakaapekto rin ang habagat at magpapaulan sa hapon o gabi ang mga umiiral na localized thunderstorms.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.